For today's video. So, magbe-bake tayo. <laughs> Tarit? Ay, sakto ba?
Ayan guys, magbe-bake daw yung aking panganay. So, tinitingnan ko lang kung paano niya ginagawa kasi kanya-kanya kami ng trabaho. So, ayan, sa kanya yung nakatoka. Minsan, maganda talaga pag yung mag-trip kayong luto-luto, sama-sama kayong ano, diba? May kanya-kanya kayong trabaho. Ganyan lang yun. Kaya trip niyang gano'n. So, andyan ang sounds niya, ang lakas-lakas pa, kaya di ko maano yung ano niya, trip niya. Ayan, ang lakas ng sounds ng music niya, hindi ko maintindihan, hindi maririnig yung mga sinasabi ko. Trip niya yan guys, kaya walang basagan ng trip. Yun yung trip niya na magpa-music. So, hinayaan ko lang siya habang siya ay nagmamasa ng kanyang lulutuin cake at cupcake niya. Yan yung panganay ko. Yung panganay ko na di ko malaman kung lumaki yun.
Kasi ang manok, kulang pala yung manok ngayon. Pansit.
Ang pogi ba niyan? One and half?
One third na.
Itlog mo na yan.
Ano?
Halo mo muna. Bakit nandito itong payong?
Ha? Ikaw mo.
Okay. Sira to, hindi.
On.
Oh. Isa lang yung ipak mo, wala nang iba? Malaki?
Ikaw mo. I mean, the square.
Kuya!
Ayan naman yung aking gagawin. Magluluto din ako ng sopas at saka spaghetti. Ayan.
Bingo, pati sa ano, may pangalan din Bingo, hindi lang sa YT.
Kanya-kanya kaming trabaho.
Yung itsura ng ating. Ayun. Nagbalat daw siya ng sibuyas at bawang. Pero ang cellphone <laughs> nandoon din sa tabi. Oh, oh, tingin nga daw, Hermelin. Te! Tingin nga.
Discover ko pa ng
<laughs> Napagod na balat sibuyas. <laughs> Habang kami ay busy dun sa pagluluto, ito naman yung anak kong lalaki. Pinatupi ko, guys. Ayan ang pinatupi ko. Anong nangyari? Tinulugan. Oh. Tulog na tulog. Tinulugan yung pinatupi ko sa kanya. Nakaluto na ako ng isa, guys. Dahil kinapos yung luto kong spaghetti noodles. Ano ako yung
Ayan guys, dahil kinapos ako ng noodles ko, hinaluan ko na lang siya ng pangsopas na noodles para hindi masayang naman yung sauce.
Hindi pa tapos yung pangsopas ko. Patapos ito pang ano,
So, ayan. Dalawang klaseng spaghetti ko.
sopas ko lang yan. Malapit na yung sopas ko. Ang sopas.
Ready na. Kain na tayo.
Ayan na, Ready na ang aking sopas.
Ayan ang aking sopas.
Maluluto na siya. Pwede nang kumain. Yan, kanya-kanyang trip lang yan guys na lulutuin. So, yan. May kakainin na.
Shiboga na.
Thank you for watching.